Nung nakaraang araw ay nag-harvest ang aming kapitbahay na may fish pond. Alimango at bangus ang kanilang nilagay sa fish pond. Bale yung kanilang bangus ay ililipat sa aming fish pond. At napansin lang namin na medyo hindi tumutubo din ang kanilang bangus. Gaya din yan sa amin at kanila Mama Bibi. Kaya ang rason, inilipat na lang nila kasi may tsansa pa na tumubo sa amin kaysa naman ibenta nila. Bale eight pesos kada pirasong bangus. Urada-urada ang pag-harvest nila kasi binigyan lang sila ng chance na kanilang amo na maglagay ng kanilang sariling alaga. Dahil malapit na ding ibenta ang fish pond. Ilang taon na din ang lumipas at nagdesisyon na ang kanilang amo na ibenta na ang fish pond. Month of January ten, twenty twenty-four ay nagdesisyon na silang mag-harvest dahil meron nang nakabili sa fish pond. At nung nakabili ng fish pond ay maglalagay na ng mga crabs. Timing lang talaga dahil nag-fish pond pa kami. Kasi kung hindi, kawawa ang mga bangus, maliliit pa. Wrong timing nga lang kasi wala pa kaming pambayad. Kaya huwag kayong mag-skip ng ads ha para may pambayad kami. For today's ganap pala is magpapakain kami ng bangus at sugpo. Di kasi sila kumain nung sa araw ng Pasko at sa bagong taon. Kasi sila yung kinain namin.
Hi mga kalab! Good morning po sa inyo. Ngayon po is magpapakain po tayo ng bangus. So tayo muna magpapakain ng bangus mga kalab kasi si Francis is meron siyang ginagawa doon sa kabila. Pero andito din naman part po sa fish pond dahil yung fish pond namin is nagtalas na naman po siya mga kalab, no? Walang tigil pagtatalas. Ayan. So syempre, kung napansin nyo mga kalab kung bakit andito ba din kami instead na wala na kami dito, o kailangan nyo manood sa aming vlog na in-upload namin kasi alam ko hindi kayo nanood, no? O ayan. Pero ngayon mga kalab is magpapakain tayo at meron po tayo ditong pagkain po ng mga bangus. Ayan, ito po yung ating ipapakain sa kanila. Oops. So, lilibutin po natin yung fish pond natin mga kalab, no? And ito po yung pinapakain namin sa kanila, floater. Pero ilaban natin yan mga kalab kahit mainit. Ayan. But first mga kalab, kailangan nating magpaano. Diba? Para iwas tayo sa init po. Medyo mahirap na magpapainit tayo mga kalab. So let's go! So ito pala yung sasakyan ko mga kalab, ang bangka. Ang bangkang matibay na feeling ko parang magigiba na talaga siya. Nakaka, nakakatakot, nakakatakot naman ito. So, kukunan muna natin ng tubig.
Di kang kay buslo tanay. Mga gagmay.
So bahala na akong malunod mga kalab. Medyo malakas na po yung ano ng tubig. Ayan na. So let's go! Sobrang ano ng tubig. Ha? So kaayo ko ansil, awasin. Let's go mga kalab. Let's fight, fight, fight. <laughs> Kung malunod mga kalab, okay lang kasi sirena naman tayo. So dyan muna si Giselle. Ayan na, di na tayo marunong mag-ano, lumeko. Ayan, mag-start na tayo magpapakain ng bangus. So nakikita ko po yung mga bangus dito mga kalab na medyo, talagang medyo malaki-laki na po siya sa sardinas. Diba? So ayan mga kalab, ubos na po. So balik tayo dahil kukuha pa tayo. Tira kasi, sige.
Bye! So ayan mga kalab, tayo po ay medyo naubusan po tayo ng ano ng so ngayon po is maglalagay pa tayo ng pagkain ng sugpo. So ngayon po, dahil naubusan tayo ng ano, pagkain pa tayo mga kalab, dadagdagan pa natin. Yan na. So tignan niyo po yung tubig dito mga kalab. Medyo madami-dami na.
So ngayon mga kalab, hanggang ngayon mga kalab, hindi pa natapos mga kalab yung pagtatalas natin. Malaki-laki to. Malaki-laki yung talas. Malaki yung butas, oh. Ayan. Pinagamitan ko ng sako para hindi na talaga pumapasok yung tubig. Ito. Yep. So ayan mga kalab, sobrang dami talaga yung talas ngayon mga kalab dito. Hindi na talaga natin yan ma, ano, mat, hindi na tayo matingala kasi ano, tuwing malaki talaga yung tubig, yan, may talas na talaga yan. Kasi yung mga dike mismo dito ay medyo hindi na matibay. Luma na kasi. At siyempre yung baby ko ay nagpapakain din siya dun sa mga pagkain ng bangus at sugpo.
Kain tayo ng mga sugpo at bangus.
Nagpapakain siya. Ganyan po yung trabaho niya ngayon.
So ayun mga kalab, ngayon po ay tapos na po tayong magpakain po ng mga sugpo at itong bangus mga kalab. Grabe, hindi talaga madali mga kalab, no? So ayan po yung sugpo natin mga kalab. Para na po siyang sigarilyo. At hinahaluan po namin ito ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Ayan, hindi talaga namin ito pinapaliwala po mga kalab. At alam niyo ha, sobrang laki po ng tulong ng King's Vita Plus dahil kahit po na hindi po nakikita po yung suso ni Mama Pig ay meron din pong mga gatas po na nailalabas niya po. At talagang laking tulong po ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Di lang talaga nakasurvive yung mga biik namin dahil naabutan na po ng gutom. Tapos di na kami nakapagbili ng ganito dahil gabi na din po yung nangyari na medyo na ano sila, may na-feel namin na parang nanghihina sila. Tapos kinabukasan mga kalab, tsaka na kami bumili nung ano na talaga sila. So sana wag niyo po kaming sisihin dahil di naman talaga namin ginusto ang lahat.
Yes. Ganyan talaga yung buhay talaga mga kalab, na may pagsulay talaga. Yun, dawat-dawat tayo.
Get through. I'll get over you. Ooh, I'll get over you. Oh, I'll get over you.